Hello guys! Kumusta po kayo at welcome back sa ating channel. Ayan guys, nagbabalik ako para magbahagi na naman sa inyo ng konting ideya patungkol dito sa pag-a-apply at patungkol sa visa stamping. Ano? So pag-uusapan natin ngayon guys ay tungkol sa mga tips sa visa appearance at sa mga question and answer at sa kung ano-ano pa. No? So guys, eto na. So bago natin ituloy ito, ikaw kung bago ka pa lamang sa aking channel at gusto mo yung ganitong mga content, pwede kang mag-subscribe, di ba? At pindutin mo na rin yung bell button para ma-notify ka just in case na meron akong i-upload na panibagong video, ano? So guys, ituloy na natin itong kwentuhan natin, ano? So ayan, so eto na nga. So dahil marami ang nagre-request sa atin ng idea or mga dapat gawin kapag ka magbibisa appearance. Magbibigay tayo ng tip. So, eto. So, guys, syempre dahil mayroon na nga tayong kunyari, eto na, kunyari, nabunot na tayo. So, make sure na handa na yung ating mga requirements. Okay? So, guys, eto pala yung pagkakasunod-sunod ng mga requirements. Pakitingnan na lang ng requirements na ito. Ayan po yung pagkakasunod-sunod. Okay? Okay. So, guys, yung mga requirements natin is i-intact natin yan sa isang folder. Okay? At yung pagkakasunod-sunod ay kailangan ganun po yung kanyang arrangement. Okay? So, kailangan naka isang folder yan. So, eto na. Kapag ka tayo ay mayroon ng schedule ng visa appearance, so may tatlong documents or tatlong requirements na kailangan kuhanin natin yan kapag ka mayroon na tayong schedule. Okay, ano-ano ito? Ito yung insurance, ito yung bank statement at yung ating ticket. So guys, make sure na yung ticket natin is naka pareha siya doon sa ating visa form, which is yung ano ba nakalagay doon is yung plan mo to land in Poland. Yung arrival mo sa Poland, kailangan tugma po yung dalawa na yon. Maging ang iyong insurance, kailangan din po tugma po siya doon sa iyong land dito sa Poland, kung anong petsa yon. And make sure po na tingnan nyo maigi yung form ng yung visa form na kailangan Sa araw ng yung visa stamping is pasok po yun sa 20 days. 20 days, okay? Kasi yung release po ng visa is after your appearance, magka-count ka po ng 15 days. So much better na magkaroon ka ng, ano ba tawag doon? Ng allowance. Kahit na 20 days, 30 days, 1 month, okay lang po yon. And make sure po na yung date po doon sa ticket, date sa insurance, is nagmamatch po siya doon sa intended land to Poland mo. Kailangan match po yung dalawa na yon. Lagi nyo pong tatandaan yan, okay? Tapos, eto pong bank statement. Kailangan po na kuhanin niyo yan or i-print niyo yan 3 days before your visa stamping. Okay? 5 days or 3 days, much better po kasi pag 3 days. Okay? So, kailangan doon mo lang siya ipiprint. And, make sure po na yung bank mo na ginagamit ay yung matagal mo na siyang ginagamit. Oo. Kasi hindi naman kasi importanteng napakalaki ng laman mo doon. Ang importante is may movement yung iyong bangko. So, ayun, isa kasi yun sa dahilan kung bakit na reject tayo dahil yun po yung reason, yung walang kakayahan na mag-stay dito sa Poland. Yung baga, parang hindi mo kaya makasurvive dito sa Poland. Bakit? Kasi nga, syempre, kung ka-open mo lang yung account, syempre nagda-doubt din dyan yung nag-i-interview sa inyo. Pero kung matagal mo na siyang ginagamit, like sa akin noon, ang laman ko lang doon is 4,000. Oo. Tapos yung kaibigan ko, 3,500 lang is na-approve naman sila kasi matagal na yung bangkong ginagamit nila. Nakikita doon yung movement. So, and make sure yun guys na kukunin nyo yon or ipiprint nyo yon online 3 days prior to your visa stamping or your visa appearance. Okay? So, kaya napakagandang advantage ng Al Rajhi dyan tsaka yung ng SNB dyan sa Saudi Arabia, no? Kasi dyan po ako nagmula, Saudi Arabia, bago ako pumunta rito. And yung bangko ko po is just yung SNB, yung sa Quick Pay. Yun yung ginamit ko kasi pwede ka pa doon mag-print online. Ang napakaganda nun, bakit advantage na yon? Kasi nga, ginagamit yun sa remittance, ginagamit pag purchases, pag purchase ng mga mamimili ka, kahit sa mga bakala, gano'n. So, napakalaking advantage yun. Nakikita nila yun sa movement ng bank mo sa bank statement. So, ayun. So, make sure guys na mas maganda talagang gamitin yung matagal mo nang ginagamit na bangko. Okay? Tapos, eto pa. Kapag ka Araw na ng appearance mo, agahan mo doon. Yan yung pinakamagandang gawin. Kahit na wala pa yung oras mo, yung time slot na binigay sa'yo, agahan mo kasi mas i-entertain ka pa rin doon. Katulad ng ginawa ko nun guys, yung time slot ko is 10:45. So bago mag-open yung embassy, nandun na ako. Pinapasok naman po ako. In-entertain naman po ako. And yun guys, yun na nga, pagka-turn mo na, pag ikaw na, iabot mo po ng isahan yung documents mo ayon sa pagkakasunod-sunod ng mga papeles. Okay? Tapos guys, eto pa, kailangan meron kang photocopy ng working permit mo. Huwag na huwag mong kalilimutan. At dapat meron ka din na isa pang piraso ng visa ID, yung photo. Kailangan meron ka pang tihingan ka pa na ng isa. And make sure din guys na meron kang barya or exact amount para dun sa visa, 321, parang ganon. So, paki-check na lang ulit kung magkano yon kasi baka nagbago na or baka namali ako ng sabi. Kailangan meron kang exact amount. And, ngumiti ka lang, batiin mo si mag-i-interview sa'yo. Yung sa akin nun, si Ma'am Amira. So, syempre, kunyari, syempre, hindi mo sasabihin na kilala mo siya or na narinig mo yung pangalan niya sa mga vlogs. So, hindi mo sasabihin ng ganon kasi ayaw nila ng mga ganon. So, make sure po na ganon. Kapag ka tinanong po kayo na may kakilala ba kayo sa ganito, sabihin nyo wala, nag-apply kayo through online. Okay? Mga ganon, through internet lang. Ganon, kasi mas maganda kasi yung ganon. Mas may chance na maa-approve yung visa mo. And, eto pa, make sure po na kapag nagtanong sila sa'yo kung ano yung tanong, ganun lang po yung sagot. Direct to the point lang po tayo. Wag na wag na po kayo mag-elaborate ng mga sagot nyo. Anong gagawin mo doon? Sagot mo lang for work. Huwag mo nang i-elaborate, huwag mo nang dagdagan kasi the more na marami kang sinabi, the more na magkakamali ka. So, ganun po. So, less talk, less mistake. Di ba? So, parang ano na rin tayo, no? Tapos, ano pa? Ano pa yung mga dapat nating gawin? So, eto na. Kapag ka may tinanong sila na kulang sa documents mo, like hindi ka nakapag pa-chamber, yung mga ganon, wala kang COA at meron ka namang contract, pwede naman po kasi yung contract eh, tapos kaso wala siyang chamber. Sasabihin mo lang yung totoo, wag na wag po kayo mag-alibay.
Oo, kasi alam nyo ba yung honesty, honesty is still the best for them. Katulad ko nga guys, eto example, wala po akong chamber sa aking certificate of employment kasi yun ang ginamit ko. Sinabi ko lang yung totoo. So, inaccept naman nila yun. And doon po nagkaroon ako ng parang ano sa isip ko na, oh my goodness, baka ma-decline ako or baka ma-reject yung visa ko. And good thing guys, pagdating nung 15, 14 days, 14 days nga lang sa akin or let's say mga 13 days, tinawagan ako. And nung pumunta ako doon, is approved po yung visa ko. So, natutuwa ako, nagpasalamat ako kasi grabe. Yung kaba ko is talagang na-change siya ng ano, kasiyahan. So, ayun guys, so kapag ka mayroon tayong mga ganyan, make sure na prepared po tayo. Sikapin nating makita yung mga sunod-sunod na pagkakapatong-patong ng requirements natin, yung mga kailangan mayroon tayong ekstrang dala, yung mga ganon para aware po tayo at para handa po tayo. So, ayun guys, ganun lamang po. And sana magkaroon din kayo ng idea and good luck po sa lahat ng mga aplikante at yung mga nasa draw, sana mabunot na kayong lahat at nang maging tuloy-tuloy na yung ating journey dito sa Europa. So, have a nice day guys and God bless.